Hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay 25 po ng Nobyembre, November 25, 2024. At ang oras po dito sa Los Angeles, California ay 6:38 ng umaga. 6:38 ng umaga. At Lunes po ngayon, Lunes. At nais ko po mag-vlog patungkol dito sa itong si Sara Duterte ay binawi yung banta. Yan po. Pero alam ko ngayon ay may hearing dyan sa pinapanood ko kanina ay hinintuan ko muna kasi nga magbablog ako. Kasalukuyang may hearing dyan sa Kongreso, sa Batasan. Ngayon ay ito munang itatalakay ko. Itong banta ni, o tinatawag natin na banta, ay yung iba naman ay tinatawag nilang conditional na banta. Ay depende na po yan eh, kung anong pagkaintindi natin eh. Ay siyempre, kaya talagang i-dilute ang word ay. Opo, kasi nga ay hindi naman natin alam talaga kung ano ang laman ng kanyang puso. Diyos lang ang nakakaalam. Pero ay ganon din po yan. Binawi niya after one day. Ayan po. Ngayon ay ang tatalakayin ko po dito ay kasi po eh, yan din ang style ng tatay niya eh. Pabago-bago. <laughs> Opo. O sasabihin tapos babawiin. Tapos sasabihin na naman. O ay yan po ganyan, sa totoo lang po ay kahit na sinong tao ang tanongin nyo, ayaw makipag-usap sa ganyang tao. O iniiwasan po natin yan. O ayaw natin makipag-deal. Yung mga pabago-bago o walang isang salita o parang nanloloko.
Opo, kahit na po ang Diyos ayaw yan. At yan po ang tatalakayin ko dito. Kahit na po ang Diyos ayaw yan ganyan mga tao. Yung parang baliwala lang yung sinasabi. Opo. At yan nga sana ang tatalakayin ko ngayon eh, yung dito po sa Amerika ay ang dami ng vlogger na nagkuwan na rin patungkol dyan kay Trump. Opo, kasi pabago-bago rin eh. Ah, i-a-appoint niya yung National Defense niya. Eh, kuwan pala yun, hindi naman pala naging general eh. Major lang ata eh. Ay ang major lang, ang major in the army ay kuwan lang yan. Hindi pa nga naging battalion commander yan eh. Kasi ang battalion commander ay colonel. Oh. <laughs> Hindi ba? Bakit niya i-a-appoint ng, ay ang humahawak po ng DND o National Defense ay mga Joint Chief of Staff. Opo, at least na member siya doon na mga 4-star general. Oh. Ay ganyan din yan. Oh, binawi na. Pati yung Department of Justice, binawi din ni Trump kasi nga ay nagmolestya pala ng bata. Oh, may record na ganun. At ito rin si Trump, eh, sentensyado po ito eh. Sa jury, sentensyado po yan. Oh, kaya lang ay hindi nabibilanggo kasi nga may pera po eh. Sinasagutan ko po yung mga nagsasabi, bakit daw hindi nabibilanggo? Ay may pera nga eh, pwede mag-appeal eh. Ay ang daming dadaanan yan, pwede nilang i-postpone. Pwede nilang, ngayon nga eh, ang sinasabi ng attorney ni Trump eh, ang nilalaban nila ngayon, immunity. Ayan ang nilalaban nila ngayon. Hindi pwedeng idemanda kasi may immunity. Ay alam nilang talo sila, pero ilalaban nila yan. Oh, to delay and delay and delay. Ganun lang po yan eh. Oh, ngayon ay balik tayo ngayon dito kay Sara Duterte. Oh, ay nagbanta siya, pero after a while o after a day, binawi niya. Ayan po. Yan po ang tatalakayin ko na pati ang Diyos ayaw sa ganyan. Kasi kung ano talaga ang nilalaban mo ay ilaban mo. Kung ano talaga ang paniniwala mo, ay yun ang sabihin mo.
Ganon po yan. Pero bago ko po ibigay yung verse ay dalawa lang po ito eh. Pero kabisado ko po ito. At hindi po ako lalayo dyan. Hindi ako magtatalakay kung sino ang tama dyan o mali dyan. Ito lang ang tatalakayin ko. Yung double-minded man o yung unstable mind. Yan po ang tatalakayin ko. Pero bago ang lahat mga kababayan, mga minamahal, ay hayaan nyo muna na batiin ko muna itong mga subscriber po natin. Salamat po sa inyong lahat. Si Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, Libra Girl Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernan ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Shalan, Elenita Sklapler ng Germany. Salamat po sa inyong lahat. Bin Puno, Liti Peralta ng Mamburao Occidental Mindoro, Maribel Baligat Colio, Querty Q, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mel Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman Di Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Lowin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lenny Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzales ng Singapore, Bumblebee, Di Juana Duco, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C.G. Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, Bos Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, B.T. Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Alman, Salvi Ibanez, Domus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, Yoser P.O., Cyril Andres, Hermihenel Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lance Sumintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tulsi. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirerekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at suportahan. Ito po sila, ano? Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Toto Causing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CJ Pischay, Kapihan ni Artat Ago, Damjus Journey, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, si Kawalde Carbonel at saka si Attorney Cielo Magno. Salamat po sa inyong lahat. Bakit? Ugaliin po natin na makinig sa kanila at nakikita ko po na yung sinasabi nila ay totoo at sila ay nagbablog para po sa bayan. O sige po, at tayo po ay tuloy-tuloy na. At yun nga, ang tatalakayin ko ngayon ay yung double-minded man. Opo, <laughs> nasa Biblia po yan eh. Yung pabawi-bawi o paiba-iba, ay sa bagay, ginagamit lang nila yan sa palagay ko, pero diniscuss ko na nga yan para lang pag-usapan sila siguro o para nasa kwan sila, nasa sirkulasyon sila. Pero kung minsan po ay hindi na dapat eh. Opo. At ito pong verse ang ibibigay ko sa inyo sa James 1 verse 7 to 10. That person, yung pabago-bago ng pag-iisip o ng mga deklarasyon, parang niloloko ang mga tao, hindi ba? That person should not expect to receive anything from the Lord. Hindi po ako nagsabi niyan ha, Biblia po. Kasi nga, ang Diyos po ay ayaw din niyang ganyan eh. Kung ano ka, yun ang sabihin mo. That person should not expect to receive anything from the Lord. Such a person is double-minded and unstable in all they do. Sa iba, in all his ways. Yan po ang nakasulat. They are unstable. Yang double-minded na yan, in all their ways or in all his ways. Hindi po ako nagsabi niyan. Ang Biblia po ay sinabi na na unstable yan. O ay sino ang kukontra dyan? Sige nga, kontrahin nyo yan.
At saka unstable talaga kasi nga ay kahit naman sinong tao na magsasabi na pupunta ako tapos hindi pupunta ako, ganun sa ginagawa ni Duterte, hindi ba? Aatin ako tapos hindi na naman, ay nakakainis na o kaya wala nang maniniwala sa kanya o unstable siya. Yan po ang ibig sabihin niyan. Believers who are poor have something to boast about, but God has honored them. And those who are rich boast that God has humbled them. They will fade away like little flower in the field. Sinasabi po dito ay pari-parehas lang kasi na ang tao at ang tao po, kahit na mayaman ka o mahirap ka o makapangyarihan ka o sabihin natin na bilanggo ka, pari-parehas lang yan. Lilipas din. Yan ang sinasabi ng Biblia. They will fade away like a little flower in the field. Yan po ang sinasabi dyan. Pero ang kinuha ko lang dito ay such a person is double-minded and unstable in all his ways. Yan po eh. Hindi ba? At saka ang sinasabi po ng Panginoon ay that person should not expect to receive anything from the Lord. Ayan po. Ang ibig sabihin ay yung maganda. Of course, makaka-receive siya ng confidential fund o mga pera yan ay pero nga ay hindi maganda. Opo, hindi siya ikagaganda. Yun po ang ibig sabihin niyan. Do not expect to receive anything good from the Lord. Sa ibang kwan po ha, sa ibang version, anything good from the Lord. Ayan po. Ay sigurado po yan na unstable yan. Yan po ang nilalaban ko dito o pinapaliwanag ko po sa inyo. Ngayon ay sino ang gusto makipag-deal sa isang unstable mind? Hindi ba? Tanungin ko po kayo. O, ay self-explanatory na yan, hindi ba? <laughs> Ang tao po ayaw makipag-deal sa ganyan.
Romans 7 verse 15 hanggang 25. Medyo mahirap pong intindihin ito, pero ay kinuha ko na dahil nga para tumaas ang antas ng ating pananampalataya. Mahirap ipaliwanag o mahirap intindihin o alam ko na hindi kayo maniwala, pero sasabihin ko na rin. Opo. Si Paul ang sumulat nito at remember, kuha na siya dito ha, nangangaral na siya dito o tapos na yung encounter niya sa daan ng Damascus noong na-encounter niya si Jesus Christ. Naturuan na siya dito. Pero ano po ang sinasabi niya? Intindihin po natin. Romans 7 verse 15 hanggang 25, na kung saan ang sinasabi niya dito ay hindi ko maintindihan ang aking ginagawa, sabi niya. O, basahin ko lang po ano, I do not understand my own action o my own actions, sabi niya. I do not understand my own actions. O, ayun na nga. For what I want to do, yung gusto kong gawin, ang sabi ni Paul, yung gusto kong gawin, I do not do. Hindi ko nagagawa, sabi niya. Oh, yung gusto kong gawin, sabi niya, ay hindi ko nagagawa. But what I hate, yung ayaw kong gawin, sabi niya, I do. Sabi niya, yun ang nagagawa ko. Ayun, ano? Oh. And if I do what I do not want to do, I admit that the law is good. Ayun, ina-admit niya na ang batas ay maganda kasi nga ay, yun nga eh, nare-reminded siya eh. Oh. In that case, sabi niya, it is no longer I who do it, but it is sin living in me that does it. Ayan po. Hindi ako kanya ang gumagawa niyan, pero yung kasalanan na naandun sa akin. Ayan po ang sinasabi ni Paul. O ang nag-uudyok sa kanya na gumawa niyan ay yung kasalanan. Ayaw niyang gawin, pero nagagawa niya. O, hindi ba? Mahirap pong intindihin ito, pero ako, kabisado ko po ito. Kahit na i-discuss ko ng i-discuss ito, ay kaya ko.
Ulitin lang po natin ha, Romans 7 verse 15 hanggang 25. I do not understand my own actions. Remember, kuwan na ito ha, nangangaral na dito si Paul. At ang tinatalakay niya kasi dito, ang tao po ay makasalanan. Iyan po ano, 12 chapter po yan ng Romans. 12 chapter. Ang tao ay makasalanan at walang kakayahan na magbago. Yan po ang tinatalakay niya dito. At walang kakayahan maligtas ang kanyang sarili. Wala po. Kaya kailangan po natin ang tagapagligtas. Kaya nga ito ay sinabi niya ito. Kahit na nga siya eh. Oh, nakausap na niya ang Diyos eh sa daan ng Damascus, hindi ba? Tinuruan na siya. O pinaliwanag na sa kanya. Na ang sabi niya ay hindi naman tao ang nagturo sa akin eh. Hindi po tao ang nagturo sa kanya, kung hindi Diyos mismo. Pero ang sinasabi pa niya dito sa chapter 7, yun nga ano, tinatalakay niya na ang tao ay makasalanan. Tinatalakay niya na walang tsansa na makapunta ng langit ang tao. Walang tsansa kung hindi siya tutulungan ng Diyos. Yan po ang tinatalakay niya dito. Kung walang Savior, at yan lang nga po eh, ang pinunta ni Jesus Christ dito eh, for what profit it is for a man, even if he gain the whole world. Whole world na nga eh. Hindi ba? Whole world na nga eh. But loses his own soul. Mas mahalaga pa nga yung kaluluwa ng isang tao eh. Yun po ang pagkaintindi ni Jesus Christ na pinapaliwanag niya. Ay kasi nga ay itutormenton eh. Oh. Ay dito nga lang, tinutorment lang, nawawala na po sa sarili eh. Dito po sa mundo. Ha? Ibibilanggo lang. Oh, nagpapakamatay na. O yung kwan, yung nasawi sa pag-ibig po, nagpapakamatay na. Kasi nga natutorment na eh. Iniwan ng mahal iniwan ng asawa o marami yan. Oh. Oh, ay ito nga, oh, ay bakit ganyan ba ang nangyari kay Sara, hindi ba? Oh, ay kasi nga ay nakadetine yung chief of staff niya. Oh, ayan po eh, natutorment na. Oh, natutorment dito ay how much more ay kung doon ka itorment sa impyerno na wala ng Diyos doon. Dito may Diyos pa. Oh, kontrolado pa po ito ng Diyos, itong mundo. Pero doon sa impyerno, wala na, wala nang pagsumbungan doon. Wala nang justice doon. Torment lahat. Iyan po para maintindihan nyo.
At ay walang natin kung eternal doon, ano? Ako, pinag-aaralan ko pa yan kung talagang eternal yun, ano? Pero itutorment ka doon at wala ng Diyos doon. Yun po ang description ng Biblia. Hell is a place wherein there is no God. O hindi na pakikialaman ng Diyos yung anuman ang activities doon. Kaya nga itutorment na lahat ng tao doon eh, na mapunta doon. O, ay dito nga lang eh, natutorment na ang tao eh, umiiyak na eh, umaangal na eh. O, pero pinakikialaman pa ito ng Diyos. Ikumpara nyo po yan, ano? Ayan po, ano? I do not understand my own action, sabi po ni Paul. For what I want to do, I do not do. But what I hate to do, I do it, sabi niya. Oh, yun. Kaya ang sabi niya ay who will, sabi niya, who will rescue me from this evil things or evil person that I am, sabi niya eh. Thanks be to God, sabi niya. Kasi ibinigay nga eh, si Jesus Christ eh. Who will rescue me? Sabi niya, from this evil state that I am, sabi niya. Oh, thanks be to God because He gave Jesus Christ. Ayan po. Yan po ang pinapaliwanag ko dito. Kaya ganyan ay double-minded ay kasi nga nalilito na po yan eh. Nalilito na kasi nga doon sa torment na nararanasan. Wala daw hustisya, wala daw due process. Ay talagang ganun po ang batas eh. Ganun po talaga eh. Ano magagawa natin? Ay panahon pa po ng Romans yan eh. Nai-impeach nga ang emperor eh. Ini-impeach ng Senado eh. O ng Kongreso, kung ano man ang tawag dyan. O, pinapatawag nila lahat ang tao at kung hindi ka aatin, ibibilanggo ka nila. Ganun po ang karapatan ng Kongreso na namana natin yan sa Amerika, na namana naman ng Amerika yan sa mga Romans. 2,000 years ago pa yan. At malamang ay noon pa yan sa mga kapanahunan nila Solomon noon. Oh. Hindi ba? Wala tayong magagawa yan. Ngayon ay gagawa ng batas para ilimit yan. Ako gusto ko rin ilimit yan, hindi ba? Ilimit yan yung pagkulong at saka yung ay wala pong katapusan po ang tanong nila dyan eh. <laughs> Oh, na-discuss ko na po yan sa isang attorney. Ay yun nga, ang sabi ng attorney, ay wala, eh, walang limit yan. Eh, sabi niya, eh, kahit ano, pwede nilang tanungin dyan eh. <laughs> Oh, ganun po yan. Na dapat yan ang ilimit nila, pati yung pagbilanggo. <laughs> Dapat eh, o pagdetini. Dapat mayroong kwan yan, mayroong ilimit.
O, ako aminado ako diyan. Pero nga ay wala tayong magagawa kasi nga yan ang karapatan eh. Para igalang sila o makuha nila yung truth. Ganun po yan. O sige po, at hanggang dito na lang po ano. At muli ay isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ano? At dalangin ko po sa Panginoon, sa ating pakikinig ay mayroon tayong nakukuha na wisdom na nanggagaling sa Kanya. At mga kababayan, mga minamahal, salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.